Okay guys, let's guys. <laughs> Okay guys. <laughs> McKinley.
We are now here going to McKinley Grand Canal. Nagyaya yung mga tropa na mamasyal daw. Sabi ko sa nanay ko, siya yung mag-video. But she didn't want to video because she said that she's shy for someone. Oh yes. So that's why I am the only, yeah, you know that. <laughs>
<laughs> Dagan ito, dagan. Video, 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 lakaw.
Yan, video ni Mama.
Sige.
Kay natabok pa.
Suspect, suspect. Ante, suspect, suspect.
Yan. Pagkakape daw siya, sa kanya na yan. Sige, sa'yo na.
Wow! Ito na naman kami sa Venice. Ala, ala, buhi. <laughs> Nagkikiwa. Agoy kay pulis.
Pumasyal kami kasama aking mga binata. Pumasyal kami kasama aking mga binata.
Patumba gad. Natindog mo ito na
Part 2 in McKinley. Kasama ng aking binata.
Ay dako kanta. Yung kanta ng ano ng Bisaya ng Waray. He said, bugsay, bugsay. Pero pag kanta ng English, <laughs> pusin, pusin.
<laughs> Sit busit. <laughs>
Aside sa tawag nila sa sasakyang pandagat is bangka at mayroon ding barko. Ano pa kaya sa English yung tawag sa ibang termino pagdating sa sasakyang pandagat?
Ano?
Di ba yak? Ano mo sila? Bawal dapat dyan sa ano, tubig. Bawal dapat sa tubig, dapat yak.
Oh. Ba
Madumi.
Sakay lang kayo sa bangka kung gusto nyong mag-ride sa tubig. Kaso nga lang,
Ganito po kaganda dito sa Venice Canal. Kapag ka pumunta kayo dito, mayroong mga kanal.
ang mga kanal dito ay malilinis. Ayan. Ito na yung isang kanal.
Tingnan mo, mayroong pato dito. Pato, pato, pato kain.
Patso-patso kain. <laughs> Ayan, dito lang kayo makakakita ng pato na lumalangoy. Malalaking pato.
Pato ba yan?
Mga ano yun?
Ito lang ko na kayo makita ng plato. Plato na lumilipad.
Patong lumalangoy.
Ito po.
Dito ulit kami sa baba. Ayan, mayroon dito mga paninda.
Ito mas malinaw. Tingnan mo na. Diyan na mas malinaw. Sila lang yung malabo. Kaso yung mata ng video malabo.
Tuloy, ulit, ulit, ulit.
Diyan o, yung mas malinaw. Mas kita lahat. Pero yung nagbibideo malabo, malabo ng mata. Mabuti pa sila, hindi malabo. Malabo din man.
Sa marag bagyo.
Eh, ano, kayak. Malaking kayak. Magkano yan dapat?
Bam, oh. Papunta mo dito, Bam. Sakay tayo sa bangka. Di, ibang baluto nila dito yung. Di ba? Diri man liwat ito dalamas.
Bam, pagka didi mo, di ka masakay, malangoy ka kay daraga ka, di ba sirena ka?
Masakay kita dida, bi. Mano, ano imo? Mano mga pato? Man, mga gangsa, mga gangsa, gangsa. <laughs> Kun adi nga baluto nga baga hit kuan.
Kun may-ada gangsa, may-ada gangso.
O, di ba? Okay. Sa kabila ulit kami. Ay, may mga paninda nila. So, di ba? Walang katao-tao ang Venice. May kaguluhan dito, guys.
Tama na yan.
<laughs> May bayot. <laughs> Adto nga usa. Bagang bayot. Ay.
Ako. Tingnan nyo, dito may Tony Cerio. Sabi ni Tony Cerio, pupunta na daw siya sa CR. Bakit? Kasi sabi niya, natatae na siya, may tae na daw. <laughs> Sabi, wow. Sabi naman ng isa, great image kasi natae na siya.